Boom! Ayun, alright, no? Kamusta ulit mga ka-Real Drum? So, ayun. Panibagong tutorial na naman tayo ngayon, no? So, bale, ngayong video is yung kadugtong nung in-upload ko nung nakaraan na tutorial, no? Yung may title na na para sa mga gustong matuto neto, part 1. So, ayun, ito na yung kadugtong niya. Ito na yung part 2, no? Sa mga hindi pa nakanood yun, check nyo na lang sa sa mga previous video ko, no? Title nyon is yung para sa mga gustong matuto neto, part 1, yun. Panoorin nyo na lang yun sa mga ano. So, ayun ulit, para sa mga beginner to Ulitin ko, para sa mga beginner po, no? Sa gustong matuto ng Real Drum App, no? Tsaka ano na rin, disclaimer na din po, no? Hindi po ako ganun ka expert pagdating dito sa Real Drum. Pero gusto ko lang din i-share yung kaya kong gawin dito sa Real Drum, tsaka kung paano ako natuto, no? Yun, para sa mga beginner. So, para ma-share din natin yung talent natin, no? Kung ano yung kaya natin gawin dito sa Real Drum App, share din natin sa iba. So, ayun. Ngayon pala is maglalagay naman tayo ngayon ng fill-in, ano, para dun sa may tinuro ko nung nakaraan na na pattern, no. So, ganito siya. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, ta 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 ta, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, ta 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 ta. Yun, ganun siya. Bagalan ko ng konti. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, ta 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 ta. Bilisan natin ng konti. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4. So, yun. Ganun lang siya. Pag nakuha mo na ulit dito sa gantong side, lipat mo naman siya sa kabilang side. So magiging dito na yung kick mo, tapos dito yung hi-hat mo. So ganito naman siya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, ta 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 ta, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, ta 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 ta.
Yun, ganun siya. Pag nakuha mo na yung ano na yun, na nakabisado na ng muscle memory ng daliri mo, pwede mo siyang ilipat kung saan saan yung fill in na yun. Pwede mo siyang gawin sa snare lang. Pwedeng snare kalahati, kalahati sa tom. Ganon. Pwedeng kalahati sa snare, kalahati sa hi-hat, tad, tad. Oh, ganon. Pwedeng hi-hat muna, tapos snare. Yun, pwedeng ganon. Pwedeng lahat naman sa tom. Dun, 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 dun. O, yun. Parang ganito siya. Ganon. So, ayun, basic lang yun. Kayang-kaya nyo yun para sa mga beginner, no? Ganun lang, tuloy-tuloy lang ulit yun. Tapos hanggang sa maging komportable ulit yung daliri nyo sa pattern tsaka yung sa fill in, no? Ganun lang siya kadali. Tapos pag nakabisado mo sa ditong side, lipat mo naman sa dito para medyo flexible yung daliri, no? Ano yun, advantage yun, promise. Mas maganda pag nagagawa nyo rin sa kabila. Ganun siya. Parang sa ano, sa totoong drum set, pwede kang magkaliwat kanan, ganun. Pero dito kasi may mga kanta na kailangan mong ilipat dito yung tom para mas madali, ganun eh. Depende sa ano. Depende, oh, sabagay, depende sa'yo kung paano mo didiskarte, ano. Yun. Sana may natutunan na naman kayong bago, no. Ulitin ko ulit para sa mga beginner po, ah. Sana makatulong sa inyo to. Abang-abang lang kayo ulit para sa sunod na tutorial ulit, no. Yun, sana patuloy po kayong sumuporta, no, sa keep like and share, mga lodi, no. Maraming salamat. Enjoy.